Nalalapit na ang pag-uwi natin kaya magsisipag tayo. Bakit kaya ganun nung matagal pa akong hindi uuwi, atat na atat akong umuwi? Pero nung nalalapit na akong umuwi, parang ayaw ko nang umuwi. Natatakot akong umuwi, natatakot kasi akong magutom uli. Siguro nasanay na rin ako na buwan-buwan tatanggap ng sweldo. Mahirap man ang trabaho, pero ang iniisip ko na lang kahit mahirap basta may sahod. Iniisip ko, paano na kaya pag nasa Pinas na ako? Siyempre, nagsusolo lang ako sa buhay. Ano kaya ang magiging buhay ko doon? Pero sanay, sanay naman ako sa hirap, kaya alam ko kaya ko. Kailangan ko lang magsipag at sinupin ang mga pera na pinaghirapan natin. Kasi kung pag-uwi natin sa Pinas, kung one day millionaire na, one day millionaire ka, bukas makalawa ay nakanganga ka na at wala naman tutulong sa'yo dahil galing abroad ka. Kala nila marami kang pera, kaya kailangan ay may mapupuntahan yung ating pinaghirapan. Pero alam ko maninibago ako kasi sixteen, sixteen years ako na sumisweldo na buwan-buwan. Walang iniisip kundi sweldo pagkagising kung ano ang aking gagawin. Pero syempre alam ko na kung ano ang paghirap na dinanas ko, kaya kailangan ko talaga
na sinupin ang ating mga pinaghirapan. Huwag tayong basta-basta gagasto. Ay nako, buhay O F W nga naman.